Bakit hindi sumali ang Zodiac 12 sa pagsugpo ng Chimera Ants? Ang mga Zodiac ay ang mga pinakamataas na ranggo ng mga miyembro ng Hunter Association at sa aking palagay, kung sila ay sumali sa pag-exterminate sa Chimera Ant, sila ay magiging mas malakas na puwersa. Kamusta mga ka-Hunter? Ito po si Mr. Salaysay na naghahatid ng mga impormasyon at talakayan patungkol sa paborito nating anime, lalong-lalo na ang Hunter x Hunter. Sa video na ito, nais naming magbigay ng masusing paliwanag kung bakit hindi isinali ni Netero, ang dating chairman ng Hunter Association, ang mga miyembro ng Zodiacs upang sumama sa kanya sa pagsugpo sa mga Chimera Ant. Pero bago tayo magpatuloy ay iniimbitahan ko kayo na i-like at i-follow ang ating FB page. Kalembangin mo na din ang notification bell para updated ka sa mga future upload natin. I-share ang ating videos para sa mas madami pang anime content na ating aanalisahin. Muli, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta mga ka-Hunter. Ang mga Zodiacs, kilala rin bilang ang Zodiac 12, ay isang grupo ng 12 hunters na kinilala ang kanilang kahusayan ng chairman ng Hunter Association. Sila ay itinalaga na pamahalaan ang association sa panahon ng mga sakuna. Sa kaso ni Chairman Netero, sila rin ay nagiging mga sparring partners nito. Bawat miyembro ay mayroong codename na kaugnay sa isa sa 12 sign ng Chinese Zodiac. Karamihan ng mga miyembro ay nagbabago ng kanilang itsura upang tugma ito sa kanilang inassign na zodiac animal. Gayunpaman, may mga exemption dito tulad ni Ging at Pariston. Marami sa iba pang mga miyembro ng Zodiac ay may mga itsura na madaling makilala ang kanilang codenames sa unang tingin. Ang unang pagkakataon na sila'y nagpakita sa Hunter x Hunter ay sa pagtatapos ng Chimera Ant Arc kung saan si Netero ay namatay sa kanyang laban kay Meruem. Tinawagan ang mga Zodiacs upang magpasya kung sino ang magiging susunod na chairman ng Hunter Association. Pagkatapos ng eleksyon, sina Ging at Pariston ay umalis sa Zodiac 12 at pinalitan sila ng dalawang pangunahing karakter na sina Kurapika at Leorio. Sa kasalukuyan, ang lahat ng miyembro ng Zodiac ay nasa loob ng Black Whale at inatasan sila ng dalawang critical at mahirap na misyon. Ang mga misyon na ito ay sa espesyal na utos mula sa B5 na pangasiwaan si Beyond habang tinitiyak na mapanatili ang kapanalig nito. Sa utos ng dating Chairman Netero, pangunahan ng matagumpay ang ekspedisyon patungong Dark Continent bago ang pag-abot ni Beyond upang magampanan ang mga misyong ito. Kaya't inaasahan natin ang mga Zodiacs ay magiging malaki ang papel sa kwento sa Black Whale at sa Dark Continent. Lahat ng mga miyembro ng Zodiacs ay mahusay na gumagamit ng Nen at sa kanila sina Pariston, Botobai at Cheadle ay Triple Star Hunters. Ang titulong Triple Star Hunter ay inaalok lamang sa 10 tao sa buong mundo at tatlo sa mga miyembrong ito ng Zodiacs ay may mga ganitong titulo. Itinuturing na sapat na malakas upang maging chairman. Kaya't marami ang nagtataka kung bakit hindi sumali ang mga Zodiac sa pag-aalis ng Chimera Ants. Mula rito, nais nating magpaliwanag kung bakit hindi isinali ni Chairman Netero ang Zodiac 12 upang sumama sa pag-aalis ng mga Chimera Ants. Number 1. Nais ni Netero na siyang mag-exterminate ng mga Chimera Ants. Sa ibang salita, nais ni Netero na subukan ang kanyang sariling kakayahan. Nang si Netero ay nasa 46 na taong gulang, naramdaman niya ang kanyang mga limitasyon sa katawan at kakayahan sa laban, kaya't naisipan niyang bayaran ang utang na malaki na ibinabayad ng martial arts sa kanya sa maraming taon. Sumailalim siya sa mga masusing pagsasanay na tinatawag na 10,000 Punches of Gratitude. Dagdag pa sa kanyang laban kay Meruem, sinabi ni Netero, ang ultimate martial arts na hinahanap ko ay harapin ang isang malakas at mahirap na kalaban ng buong tapang. Ito ay nagpapakita na kahit pa sa kanyang karaniwang kasiyahan, tunay na isang mandirigma si Netero sa puso't isipan. Number 2. Ang mga Nen abilities ni Morel at Nob ang pinaka-optimal. Pagkatapos makita ni Netero si Pito mula sa malayo at magtanong kung baka mas malakas ito sa kanya, nagtanong siya kay Morel ng mga suggestion. Sumagot si Morel, ang problema ay kung paano manalo. Ako'y handa na tumanggap ng alinmang suwestyon. Inirerekomenda ni Nob na alam ni Morel kung ano ang dapat gawin nang siya ang pumili sa kanilang dalawa. Inaakala ni Morel na ang kombinasyon nilang dalawa ni Nob kasama na ang kanilang mga Nen abilities ang pinaka-epektibo sa pagsugpo sa mga Chimera Ants. Ito ay masalimuot sa unang teorya na nagsasabing nais ni Netero na siyang mamahala ng mga Chimera Ants na may tulong ni Morel at Nob sa pag-aalis ng mga mahihina. Number 3. Si Pariston ay naglalaro ng mga plano sa likod ng eksena. Tinanggihan ang rekomendasyon ni Morel na si Like ang pinakamabuting hunter para sa pag-aalis kay Chito at sa halip ay isang temp hunters ang ginamit. Ang mga temp hunters ay ang mga hunters na may mga gobyernong trabaho na itinatanggap mula sa Hunter Association at sa kadalasan ay kumakagat ng mga trabahong itinuturing na second rate. Kilala si Pariston na siyang may hawak ng mga temp hunters. Matagal na niyang plano na pumunta sa Dark Continent kasama si Beyond Netero at posible na itinuring niya si Isaac Netero na isang sagabal. Maaaring kaya naging dahilan ito para alisan ng pag-asa ang Zodiac sa pagsugpo sa mga Chimera Ants at para magdulot ito ng kalungkutan sa kanila. Number 4. Gusto ni Netero na hindi makuha ang abilities ng Zodiacs. Nalaman na ni Isaac Netero at ng iba na ang mga Chimera Ants ay kaya kumain ng tao at mag-ambag ng kanilang abilities. Ang panganib ng pagkakaroon ng kanilang mga abilities na mag-absorb. Subalit sa mga susunod na pangyayari, binigyan ni Netero ng pagkakataon si Nagon at Killua na sumama sa pag-aalis ng Chimera Ants kahit pa hindi sila gaanong malalakas tulad ng Zodiacs. Maaaring ito'y nagpapakita na mas angkop ang mga abilities ni Morel at Nob para sa misyon. Sa buod, may ilang mga makatwiran na dahilan kung bakit hindi tinawagan ni Netero ang mga Zodiac upang tumulong sa pagsugpo sa mga Chimera Ants. Kasama dito ang kanyang nais na subukan ang kanyang sariling kakayahan, ang kaukulang Nen abilities ni Morel at Nob, Ang posibilidad na pakikialaman ni Pariston at ang pag-iwas na mapagamit ang mga abilities ng mga Zodiac. Sa inyong palagay, alin sa mga dahilan ang sa tingin ninyo ang pinaka nagpapaliwanag sa desisyon ni Netero o mayroon ba kayong ibang teorya? Mangyaring ibahagi ang inyong mga saloobin sa comment section sa ibaba. Maraming salamat sa mga ka-hunter na umabot sa dulo ng ating video. Kita-kits tayo sa mga susunod pa. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.